Maabilidad, madiskarte, maalam, at hindi kailanman mauubusan ng paraan. Yan ang Utak Langgam! Tampok ang samot-saring tips at iba't ibang techniques na hatid ni Jo Cabrera-Alabastro.
Summer na summer na! Nagpapakitang gilas ang haring araw. Kaya lang, ang matinding sikat ng araw ay mayroong ill effect sa ating balat. Meron kasi itong ultraviolet ray A and B. Yung UVA, sanhi yan ng skin aging, habang ang UVB naman ay sanhi ng pagkasunog ng balat or sunburn. And so, even if it's summer, kailangan nating limitahan ang exposure ng ating balat sa araw. So, avoid peak sun intensity hours. Ano-ano ba ang mga oras kung saan tirik na tirik ang araw? Ito po ang mga oras sa pagitan ng alas 7 ng umaga hanggang alas 3:30 ng hapon. Yan po ang talagang sobrang init ng araw. Kaya naman dapat ay limitahan ang paglabas, lalong-lalo na kung meron kang anak na naglalaro sa labas, o kaya naman ang mga senior citizen, iwasan po ang exposure lalo na kapag intensity hours. At para maiwasan ang pagkasunog ng balat, narito po ang homemade ingredient na pwede nating gamitin. Maghanda ng aloe vera leaf o dahon ng aloe vera. Mainam kung may pananim kayong ganyan. Kasi yung iba, kailangan pang bumili. Ito po, coconut oil, essential oil. Dalawang klase ng oil. Hiwain ang gilid ng aloe vera leaf. Gamit ang kutsara, kunin ang katas nito at yan isasalin mo sa malinis na lalagyan. Tapos yung essential oil, pampabango, aromatic, ika nga nila. At isasalin mo rin yan sa coconut oil. Ang coconut oil, nagbibigay yan ng hydration sa balat. Nakakapagpalambot at nakakapag-protect sa balat from drying. Meron din itong antibacterial properties at meron ding anti-inflammatory sa pamumula kapag pinahid mo ito sa balat na mayroong sunburn. May soothing effect naman ang aloe vera. At base sa pag-aaral, marami itong vitamins. Kaya nga yan ang isa sa main ingredient ng shampoo, sabon, at mga panlinis sa ating katawan because it has minerals, hormones na tumutulong sa paggaling ng nasunog na balat. And it also helps to lessen the pain due to sunburn.
Paalala ng mga eksperto, hindi ito maaaring basta-basta gamitin sa mga bata o kaya naman kung meron kang skin allergy o may sugat. Mainam na subukan mo muna ang DIY Summer Essentials natin for skin burn bago ipagamit sa iba. Kung mag-react ang iyong skin, ay huwag natin gamitin. Ngayong summer, protektahan at remedyohan ang sun damage sa mabilis at murang paraan. Ang ating tip mula sa www.wellnessmama.com. Ako po si Jo Cabrera Alabastro, patuloy na naghahatid sa iyo ng paraan upang ang buhay ay mapagaan. Dito yan sa Utak Langgam.